Meron na pong statement etong station commander ng QCPD Holy Spirit Police Station. At yun nga, ang focus nila ngayon ay kung sino yung uploader. So ang sabi ng mga netizens, lalo na po yung mga nag-iisip ng tama, hindi ba dapat ang inuna ay itama kung sino ba talaga yung VIP na dumaan? Kung yung pulis ba talaga ay nagkamali lang? Dahil ayon sa pahayag ng kampo ni Sara Duterte, hindi daw or wala daw kinalaman si Sara Duterte doon sa issue nga na yun, yung pagpapasara. Hindi natin sigurado kung gaano kahaba yung oras na nakasara ang Commonwealth Avenue. Pero yun nga, sa mga motorista, malaking abala talaga yun. Lalo't walang advisory. Anyway, so yun, eto po may pahayag na etong station commander. At mukhang ang nakikita nila ay posibleng kaso nga doon sa uploader. Identified na daw kung sino yung uploader at yun daw ay isang matinding kritiko ng mga Duterte. Abay, sige lang. Talaga lang. Kung kayo po ay naandyan, siguro kahit hindi kayo die hard, kahit anuman ang political color nyo, kung naandyan kayo at na-stuck dito sa area na ito dahil nga kuno ay pinasara, ay siguro naman maaasar. Siguro po ay maaasar din kayo. So yon, tignan natin itong pahayag na ito ng station commander. So ito po yung pahayag. Makikita po sa Facebook post niya na ang taong ito ay staunch critic ng ating VP. Kaya kami nga rin po ay nagtataka kung bakit nasa gitna siya ng kalsada at parang ina-agitate niya yung mga motorista. Ginagalit daw. Tinitingnan po namin yung mga Facebook post niya at makikita po na ang mga post po niya ay against kay VP Sara. Yon. Para namang wala kayong nakitang post against the opposition. Mas matindi po yung mga post ng mga kung sino man na against sa opposition. Talaga lang. <laughs> Tingnan nyo, sabi niya mag-uusap pa rin po kami kung ano po ang pwedeng ikaso sa kanya. So, posible talaga makasuhan daw. Maaari pong cybercrime pero titignan pa po namin. Tignan mo, sila pa or siya pa mismo yung makakasuhan. Isang netizen na ginawa lang ang kanyang dapat gawin. Na ipinakita lang niya kung paano dapat mag-react sa mga ganong sitwasyon. Antindi?